So, ayun na nga, no, quick update lang muna tayo sa S B nineteen. So, ayun nga, uh, ka-out nga lang ng kanilang ticket, ano, para sa Simula at Wakas World Tour sa Temecula. So, ayun nga, in less than a minutes, sold out kaagad yung kanilang ticket. And, ayun na nga, ano, sobrang uh, nakakatuwa lang na talagang ngayon makikita mo talaga na inaabangan talaga ng maraming eighteen sa U S or sa ibang bansa, ano, yung S B nineteen, ano. So ayun, congratulations syempre sa S B nineteen and sa one C Entertainment, ano. And syempre hindi maiiwasan na talagang mayroong ibang mga fans, ano, na talagang nag-abang at binantayan yung pagbebenta, pag-out ng ticket. Pero ayun nga, mayroon pa rin ibang mga fans na hindi nga nakakuha ng ticket. So ayun, and sa mga nakakuha, congratulations. And syempre sa iba, mayroon pa pong ibang ticket, lalo na doon sa Calgary nila, mayroon pang available na ticket dahil dinagdagan yung uh, seat, ano. So ayun, and syempre uh, marami ding iba, no, and uh, nag-abang, ano, and hindi nakakuha, and marami talagang napaiyak pa, no, dahil nga pagbukas ko ng uh, Twitter, yun kaagad yung bumungad sa akin. So ano, na talagang na sold out kaagad yung ticket, pero wala pa namang in-announce si official S B nineteen official kung na sold out na, pero karamihan nga is na sold out na, no. And ayun nga, mayroong